Ask ko lang po kung ano po yung pipick upin ko. Sa Lalamove po ako. Nissan Urvan po. Nissan Urvan. Ba? Tiwi, Santon Tiwi, 8,000 oh. Tiwi, Bicol, Bicol Region.
Good afternoon mga katito Bhar. What's up, what's up? For today's video po ay babiyahe na po kami sa Lalamove.
At ngayon po ay kasama kong muli si Kuya Rosen. At napakasipag niya pong bata ano. Kami po ay muling babiyahe sa Lalamove. Ngayon po ay coding si Cimarron. At may mga lugar po na pwede naman tayong bumiyahe. Kaya ito ang kagandahan sa Lalamove ano. Hindi ka sasabihan na, oy, coding ka, huwag kang bumiyahe sa Lalamove at bawal yan. Wala po, nasa sa atin po yun.
Po, boss.
So, natin ang coding.
Ay, sa pangalan boss dyan.
Ito yung kagandahan sa Nissan, yung mga 3 meters. Pasok na pasok. 25, 50, 75. Sasabayan natin to. Kasi ano lang eh, magaan lang to eh. Dito natin lahat sa may gilid. At naghintay na po kami ng makakasabay. At least mga Fairview or Novaliches. Basta yung way ng ano, way din dito. Caloocan. Ganito po yung mga booking ngayon sa Lalamove. So makikita mo yung mga kung saan pupunta. Ito po yung may mga kulay green na ito, yung may mga parang kidlat na yon. Ibig sabihin yan, may ano, high demand. Pagka tiningnan natin, may Calamba. At itong may puso na to, ibig sabihin po nito, favorite ako, yung favorite niya ako. Kumbaga ito napipick upan ko na dati. Tapos inano niya na favorite driver. Halimbawa ito. Ito po makikita nyo. High demand, 56 lang yung high demand. Pero malapit lang yan eh.
Okay sana tong Santa Monica. Kaso pagka kinuha ko to, dadaan pa ng Sauyo, dadaan pa ng Santa Monica. 300 kg lang. Tapos 478 lang yung price. So maliit po yan. Pagka kasi 300 lang, pwede po tayong kumuha ng kahit ano, 600 kg. Ba, Tiwi, Santong Tiwi, 8,000 oh. Tiwi, Bicol, Bicol Region, pambira. May note. Yung pwede pong, oh yun, may kumuha na. <laughs> Bicol Region, 8,000 lang. Wow, pambira yun. Pagka wala kang nakasabay doon at wala kang iba biyahe pabalik, kung wala kang lakad doon, parang may talunan ano. So hindi ko pa naranasan yung mga Bicol Region. Kasi pagka arki-arkila, ang alam ko pag Bicol, mga hindi bababa ng 12,000. Pwede yung isabay, yung mga ganong booking, 8,000. Kung doon mismo ang punta mo, yung mga ginagawa ko na may kasabay. At hindi pa natin alam kung gaano karami yung pangarga nun pagka Bicol Region, baka susulitin yun ano. Ito po, may na-accept na tayo na papunta rin ng ano, Novaliches. Wait lang. Ito po. Itong pagdadala natin, Novaliches. Tapos itong pangalawa, dito din malapit yung pick up, 600 kg. At tatawagan po natin. Tagal sumagot ah.
Hello?
Hello ma'am, good afternoon.
Good afternoon.
Ma'am, sa Lalamove po ako.
Oo.
Ask ko lang po kung ano yung pipick upin ko dyan.
Mga cups po yun. So, I'm assuming may dalawang boxes for cups, tapos sa mga lids. May mga lids, ay may mga boxes din sa lids.
Ah, mga cups lang po.
Mga ano to, mga coffee supplies, gano'n. Pero ano sila, mga cups lang naman.
Na naka-box po.
Ah, oo.
Ah, sige po, nakaka-pick up na rin po ako pala dyan.
Ah, okay. Sige po.
On the way na po ako papunta dyan.
Salamat. Okay. Ay, na-pick up niyo na po?
Thank you. Hindi po, papunta pa lang.
Ah, ako po kasi yung recipient. Bali, ano.
Oo, nakakakuha na din ako dito kala Sir Nico.
Ah, okay. Sige.
Thank you, ma'am.
Salamat po.
Thank you po.
Ah.
At yun mga ano po to, cups supply, yung mga pang coffee or pang milk tea, dito naman yung na pick up. So ano lang, magaan lang at saka kasyang kasya dito. 600 kg lang yung ating ano, 600 kg lang yung binook nila. Okay, puntahan na natin. Let's go. 5 minutes lang. Malapit lang dito. Yung ating biyahe ngayon, isang dalahan lang kasi parehas ng Novaliches. Yung isa 1,043 plus 529. So 1,572. Wow, galing magkwenta ni Tito Bhar ah.
In 200 meters, turn right onto Mindanao Avenue.
1,572 yung ating unang pick up and second pick up for today. Okay. Ito po, sinasakay na, napakagagaan lang oh. Mga box ng ano to, pang coffee. Oh, di ba? Napakalupit ni Cimarron. Pag si Cimarron, pagka sa kargahan, napakaganda niya. Kahit damihan pa. Ah, wala na. <laughs> Pambira, kala ko dadamihan natin eh. At ito po, yung biyahe po namin, ito yung papunta ng Novaliches, kung saan ang una kong na-pick up kanina ay yung mga flexible hose at saka itong PVC pipe na napaka konti lang. Kaya yun po, sinabayan namin ng isa pang booking na same location, parehas Novaliches. At ang maganda nito, may high demand pareho. Kaya dito po sa Lalamove, marami po yung mga negative comment na mababasa natin sa FB page nila ng Lalamove ano. Dahil siyempre napakababa nga ng rate ni Lalamove. At kung doon naman tayo magbabase, ay siyempre panghihinaan tayo ng loob at hindi ka na magbabiyahe dahil iisipin mo na napakababa, lugi yung biyahe mo. Ay, dapat hindi po tayo doon tumingin dahil siyempre wala naman, kagaya ko, wala naman akong ibang hanap buhay. Kung doon ako Magbabase sa mga nababasa ko. Halos lahat po naman ng nagko-comment doon ay maaring hindi naman sila nakakaranas na magbiyahe ng actual sa Lalamove, kaya nila nasasabi yon. Although talagang napakababa, pero mapipili mo yon at syempre gagawa ka ng diskarte mo. At yun ay ito, kagaya nito, napakadami ng booking sa Lalamove. May mababa, may mataas, iba't iba po. Kaya ikaw mismo ang, kung mababa, wag mong kunin. At kung alam mong talo ka, di syempre wag mong kukunin. Maghihintay ka ng alam mo na kikita ka. At yun po yung ginagawa ko lagi, kaya positive lang po ako. At lagi akong nagpapasalamat dahil may ganito, may Lalamove apps na kung saan ay pwede akong maghanap buhay. At kami tanghali nang nakalabas, ano. Yun ang kagandahan dito. Kumbaga walang oras at hindi ka obligahin na oy, gumising ka na maaga dahil ang duty mo ngayon ay ganito. Wala. Kaya okay na okay pa rin po ang Lalamove para sa akin.
Ano?
At sige po, ibabiyahin na namin tong first and second booking namin na papunta ng Novaliches. Yan po. Pinakita ko po sa inyo kung paano tayo nagdo-double booking. Okay, let's go! At habang naibaba ko na po yung first drop off namin, at syempre malapit na tayo doon sa second drop off. Nag-aabang na ako ng possible booking. Yung malapit din lang dito para hindi masayang yung oras natin. Ganun po lagi yung ginagawa ko. Pagka naibaba ko na yung unang drop off, yan man ay nag-iisa o double booking, basta malapit na ako sa pagbababaan ko ng pangalawa, ay naghahanap na ako ng possible booking.
200 meters, turn right after China Banking Corporation, on the right, onto General Luis.
Kasi napakaraming booking dito eh.
Siyempre, ang dapat mong kunin yung pinakamalapit. At dito, meron na. I-accept ko. Ayun. May nakuha na ako. Since na konti na lang yung top up ko, 188 na lang po yung 188 na lang.
Turn right onto China Banking Corporation, on the right, onto General Luis.
Pag kinomplete ko itong second drop off ko, mawawala na ako ng load. At kung wala kang load sa GCash, hindi ka makaka-pick up ng another booking. So nung nakita ko po na wallet yung payment nitong isa, papuntang Navotas, kinuha ko na. Ito, 728. At malapit na tayo dito sa pangalawang drop off. I-update ko po kayo kung ano yung mga isasakay doon sa papuntang Navotas. At yes, na-receive ko na po yung payment ni sir.
Nag-deliver.
Ang babayaran lang niya is 1,043. Malaki na yung ano nito. Malaki yung high demand. Tapos ang sinend ni sir, 1,2. Wow! Grabe ano. Sige, kahit dito mo na lang. At di-deliver na po namin yung na-pick up namin na mga boxes. Pang shawarma pala yon. At habang kami dumadaan dito sa Mindanao Avenue, may nakita po kaming nagtitinda ng burger. 30 pesos lang yung isa. Hindi nga lang siya mainit. Unlike sa mga binibilhan na ano, na yung lulutuin pa lang ano. Ayos na din po naman dahil ano, gutom na kami. Yung una naming minerienda kanina ay banana cue. Pangalawa itong burger. Ito po ang batang may passive income. Wow! Sumasama na, naglalaro. Kumikita na yan mamaya. 200 per biyahe. Pagka malayo, 400 ang sige. Wow! Nag-iipon daw po sila eh. Okay naman. At ngayon po ay umulan. Medyo madulas yung daan.
Saka sobrang nag-traffic. Sara mo yan anak para mag-aircon tayo. Ang dala po namin ay isa Navotas. At ang price po nito ay nasa 700. 728. At sabi ko mag-add si ma'am ng ano, pang toll fee dahil dumaan kami dito sa LX Connector. Papunta ng Navotas para paspasan. Sige po, deliver na natin. Let's go!
Dilim.
Diyan po napakalakas ng ulan. Pero dumating na kami dito sa Navotas at binababa na nila yung mga boxes.
Muna pinabagyo kami.
Ayan. Saktong-sakto, inurong ko yung van para hindi mabasa yung mga kahon.
Kasi
Pasok na pasok dito sa ano,
Container.
container yun, container van.
sana tumila yung ulan para nasa labas tayo mamaya.
At ay napakalakas. Kami uuwi na po nito dahil coding na ako. Eh, ngayon walang mahuhuli kasi malakas yung ulan. Pero pagka ganitong maulan po kasi, parang ang hirap magbiyahe dahil bababa ka rin. Mabasakay ako nito. Pag dumadating kasi ako sa drop off, binababa ko yung customer. At yan si Kuya, shout out daw sino yung shout out mo kuya?
Shoutout kay Ma'am Tami. Si Ma'am Tami po.
Si Ma'am Ta, yun, si yung nagpa-deliver pala.
Si Ma'am Tami.
Si Ma'am Tami Ara. Shout out ma'am.
Ma'am Tami araw, bumabagyo po. <laughs>
Bumabagyo daw po ma'am. <laughs> Kaya okay naman kasi tamang-tama yung pag-urong ko.
Opo, sakto lang sir.
Saktong-sakto, hindi nabasa yung bagahe niyo ma'am.
Madami pa ito, hinahantay pa namin.
At nandito po kami sa pang-apat na pick up dito sa Navotas. Ay parang konting ulan lang ay bumaha na, oy. Pangalawang gate, kaliwa. Uy, baka ma kuhan yung ating kuhan. Prutas.
At yan mga katito Bhar, kami ay uuwi na ng bahay kasi abutin na tayo ng coding ngayon. Kami po ay nakaapat lang na complete booking at kumita tayo ng 2,226 kahit na tayo ay coding dahil malalapit lang yung ating kinuha. At the same time, ano lang, maliliit lang talaga. Hanggang ngayon ay naulan pa. Kaya tamang-tama yung aming pag-uwi. Makapagkape doon. Kape-kape muna. At yeah. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa Tito Bhar Vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay malaking tuwang po na kayo po ay makabahagi at makasama ng aking channel. Hanggang sa muli. God bless everyone. Bye-bye.